Chapter four. Jesu-Cristo, ang Tagapagligtas. Pero sa tingin ko isa ito sa pinakamabigat na salitang pwedeng sabihin ng isang tao. Hindi naman ito mahabang salita pero kaya nitong burahin lahat ng mga salitang naunang binitiwan. At kapag pero ang sumunod sa bad news, tulad nung narinig natin sa katatapos lang na chapter, kaya nitong pawiin ang takot natin at bigyan tayo ng pag-asa. Sa lahat ng salita na maaaring sabihin ng isang tao, ito ang may kakayahang baguhin ang lahat. Nag-crash ang eroplano pero walang namatay. Ikaw ay may cancer pero ito ay madaling magagamot. Na-aksidente yung sinasakyan ng anak mo pero hindi naman siya nasaktan. May mga panahon na hindi dumarating yung pero, natapos ang pangungusap na walang pero at bad news lang talaga ang natatanggap natin. Kaya nga sobrang saya natin kapag may pero kasi doon natin nakikita ang nakakagulat na pagbabago. Salamat sa Diyos, buti na lang hindi natapos ang kwento sa bad news ng kasalanan ng sangkatauhan at sa paghatol ng Diyos dito. Kung natapos ang Bible sa katotohanang ang buong mundo ay hahatulan ng Diyos at wala tayong masasabi o magagawa para ipaglaban ang ating mga sarili. Wala na talagang pag-asa para sa atin. Wala na, tapos na, pero ayan na naman ang salitang yan. Salamat sa Diyos, hindi pa tapos ang kwento. Ikaw ay makasalanan na karapat-dapat hatulan ng Diyos. Pero gumawa ang Diyos ng paraan para iligtas ang mga makasalanang tulad mo. Mga salitang nagdadala ng pag-asa. Sinimulan ni Marcos ang kanyang pagkukwento tungkol sa buhay ni Jesus sa mga salitang ito. Ito ang simula ng magandang balita tungkol kay Jesu-Cristo, ang anak ng Diyos. Sa simula pa lang, alam na ni Marcos at ng iba pang mga Kristiyano noong panahon nila na ang pagdating ni Jesu-Cristo ay good news na ibinibigay ng Diyos sa isang mundong patay at nasira dahil sa kasalanan. Sa lahat ng kadiliman at kasiraan na dala ng kasalanan, ang pagdating ni Jesus ay isang malakas at dumadagundong na announcement ni Marcos na ang lahat ay magbabago na. Kahit sa hardin ng Eden pa lang, sina Adan at Eva ay binigyan na ng Diyos ng pag-asa, mga katagang nagbigay ng pag-asa sa gitna ng kalunos-lunos nilang sitwasyon. Hindi pa sobrang malinaw noon, patikim lang, isang maikling pahayag ng pag-asa na makikita natin sa dulo ng paghatol ng Diyos laban sa ahas. Ang binhi niya ang dudurog sa iyong ulo at sa sakong niya'y ikaw ang tutuklaw, ayon sa Genesis chapter three verse fifteen. Konti lang yan, patikim lang, pero yan ay pag-asang mapanghahawakan. Ipinahihiwatig ng Diyos kina Adan at Eva na kahit sila ay nagrebelde laban sa Kanya, hindi pa tapos ang kwento. May binitiwan siyang gospel, katiting na good news sa gitna ng kaguluhan. Ang kabuuan ng Bible ay kwento kung paanong ang katiting na good news na yan ay unti-unting nabuo, parang buto ng halaman na tumubo, sumibol at yumabong.
Sa pagdaan ng ilang libong taon, ginamit ng Diyos ang kautusan at propesiya para ihanda ang mundo na masaksihan ang kanyang makapangyarihang gawa para tuluyang talunin ang ahas sa pamamagitan ng buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesu-Cristo. Pagkatapos ng lahat ng ito, ang kasalanang nanggaling kay Adan na dumaloy sa buong sangkatauhan ay magagapi. Ang kamatayan na siyang parusa ng Diyos sa kasalanan ng tao ay mamamatay at ang kampo ng impyerno ay luluhod sa harapan ng Diyos. Ang Bible ay ang kwento ng matinding paglaban ng Diyos sa kasalanan. Ito ang dakilang kwento kung paano inayos ng Diyos ang kasiraan na naidulot ng kasalanan, kung paanong inaayos niya ito hanggang ngayon, at kung paano niya lubusang aayusin ang lahat balang araw, at ito'y mananatili magpakailanman. Tunay na Diyos, tunay na tao. Lahat ng mga gospel writers ay nagsimula ng kanilang mga kwento tungkol sa buhay ni Jesus na ipinakikita na hindi siya karaniwang tao lamang. Ikinuwento ni Mateo at Lucas kung paanong nagpakita ang isang anghel sa dalagang birhen na si Maria at ipinaliwanag sa kanya na siya ay mabubuntis. Hindi makapaniwala si Maria at tinanong niya ang anghel, paano pong mangyayari ito gayong ako'y isang birhen? Ipinaliwanag ng anghel, sasa iyo ang Espiritu Santo at mapapasailalim ka sa kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos dahil dito ang isisilang mo'y banal at tatawaging anak ng Diyos. Mas kagulat-gulat kung paano sinimulan ni Juan ang kanyang kwento tungkol dito. Nang pasimula ay naroon na ang salita, mga salita na direktang katulad nung nasa Genesis chapter one verse one. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Ang lahat ng ito, ang kapanganakan ni Jesus mula sa isang birhen, ang pagtawag sa kanya na anak ng Diyos at ang pagsulat ni Juan sa kanyang ebanghelyo na ang salita ay Diyos at naging tao ang salita, ay para malaman natin kung sino talaga si Jesus. Sa madaling salita, sinasabi ng Bible na parehas na lubusan ang pagka-Diyos at pagkatao ni Jesus. Ito ay mahalagang maintindihan sa ating pagkakakilala kay Jesus dahil walang ibang makapagliligtas sa atin kundi ang anak ng Diyos lamang na lubusang nagpakatao, pero siya pa rin ay lubusan at totoong Diyos. Kung si Jesus ay tao lamang na katulad natin, katulad natin na lugmok sa mga kasalanan at may kamatayan, hindi niya tayo kayang iligtas. Paano tayo ililigtas sa kamatayan ng isang taong may kamatayan rin? Pero dahil siya ay anak ng Diyos, siya ay walang kasalanan at katumbas ng Diyos Ama sa lahat ng perpektong bagay. Kaya niyang pagtagumpayan ang kamatayan at iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Pero siyempre mahalaga rin naman na si Jesus ay tunay at lubusan na naging tao dahil siya ang haharap at tatanggap sa paghatol ng Diyos para sa atin. Sabi nga sa Hebreo chapter four verse fifteen, si Jesus ay nakakaunawa sa ating mga kahinaan dahil tulad natin tinukso siya sa lahat ng paraan, subalit kailanmay hindi siya nagkasala.
Ang haring tagapagligtas natin ay narito. Noong sinimulan ni Jesus ang kanyang ministeryo, dala niya ang isang kagulat-gulat at kapanapanabik na mensahe. Ito na ang takdang panahon, malapit nang maghari ang Diyos. Kaya magsisi na kayo't talikuran ang inyong mga kasalanan. Paniwalaan ninyo ang magandang balita. Kumalat agad ang balita sa buong bansa tungkol sa taong ito na sinasabing dumating na ang kaharian ng Diyos. Kaya hindi nagtagal ay dinumog na si Jesus ng mga taong nasasabik at gustong marinig ang magandang balita na dala niya. Pero bakit nga kaya excited ang mga tao sa balitang ito? Sa loob ng maraming siglo, ginamit ng Diyos ang kanyang kautusan at mga propeta sa Old Testament para ipaabot ang kanyang pangako na lilipulin niya ang lahat ng kasamaan sa mundo at ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Tuluyan niyang buburahin ang lahat ng lalaban sa kanya at itatayo niya ang kanyang kaharian dito sa mundo. Ang mga pangakong ito ay tutuparin ng Diyos sa pamamagitan ng isang hari na siya ring magliligtas sa kanyang bayan, isang hari na nanggaling sa pamilya at linya ni Haring David. Sa ikalawang Samuel, Kabanata pito, talata labintatlo, ipinangako ng Diyos kay David na sa angkan niya magmumula ang maghahari sa kaharian ng Diyos magpakailanman. At ito ang sinabi ni Isaias tungkol sa anak ni David na maghahari, at siya ay tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Magiging malawak ang kanyang kapangyarihan at walang katapusang kapayapaan ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang kaharian. Itatatag niya ito at pamamahalaan na may katarungan at katuwiran mula ngayon at magpakailanman. Kaya nga sobrang excited ang mga tao sa ibinabalita ni Jesus tungkol sa pagdating ng kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, narito na ang haring tagapagligtas, ang Mesaya, na galing sa angkan ni David na matagal na nilang hinihintay. Paulit-ulit na sinasabi ng mga gospel writers na ang haring ito na galing sa angkan ni David ay si Jesus mismo. Isinulat ni Lucas ang sinabi ng anghel kay Maria tungkol sa kapanganakan ni Jesus. Siya ay magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasang Diyos. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David upang maghari sa angkan ni Jacob magpakailanman. Ang kanyang paghahari ay walang katapusan. Sa gospel na isinulat naman ni Mateo, nagsimula siya sa pamamagitan ng isang genealogy. Ipinakita niya ang angkan na pinanggalingan ni Jesus mula mismo kay Haring David at galing din kay Abraham. Nakakatuwang basahin ang genealogy na ipinakita ni Mateo dahil ito ay hinati niya sa tatlong henerasyon na tiglabing apat ang elemento. Sa isang Hudyo, malinaw na ang number na labing apat ay ang number na makukuha mo kapag pinagsama mo ang value ng mga letters sa Hebrew alphabet na D V D o David. Sa simula pa lang ng kanyang kwento, isinisigaw na niya katulad ng lahat ng iba pang mga Kristiyano na si Jesus ay hari, siya ang hari.
Maganda nga ang balita, pero hindi ito ang inaasahan ng lahat. Ang sumunod na mga kwento sa New Testament ay tungkol sa kung paano itinatag ni Jesus ang kapamahalaan ng Diyos dito sa mundo sa pamamagitan ng paglaban niya sa sumpa ng kasalanan. Pero ang kaharian na itinatag ni Jesus ay hindi ang kaharian na inaasahan ng mga Hudyo. Hindi ito ang kanilang hinihintay at lalong hindi ito ang gusto nilang mangyari. Ang gusto ng mga Hudyo ay isang hari na magtatatag ng isang politikal na kaharian na tatalo sa imperyong sumakop sa kanila, ang imperyo ng mga Romano. Pero hindi ito ang gusto ni Jesus, hindi siya nakatingin sa kahariang makamundo. Siya ay nagpapahayag at nagtuturo ng salita ng Diyos. Tumutulong sa mga may sakit, nagpapatawad ng mga kasalanan, binubuhay ang mga patay, at malinaw niyang sinabi sa gobernador na Romano, "Ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutang ito," ayon sa Juan chapter eighteen, verse thirty-six. Pero hindi naman niya sinabi na hindi siya maghahari sa mundo. Maghahari si Kristo sa mundong ito, hindi nga lang sa panahon na iyon. Sinabi nga niya sa pinakapunong pari, "Makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng makapangyarihan at dumarating na nasa mga ulap ng kalangitan," ayon sa Marcos chapter fourteen verse sixty-two. At sa Pahayag, chapter twenty-one, ipinapakita si Jesus na naghahari sa bagong langit at bagong lupa, binago sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan at pinalaya sa pagkakaalipin sa kasalanan. Ang paghahari ni Jesus sa bagong langit at bagong lupa ay tunay na magandang balita kung kasama ka sa mga makikinabang nito. Pero makikinabang ba tayo sa kaharian ng Diyos kung tayo ay makasalanan? Babalik na naman tayo sa unang problema natin. Hanggat nasa atin ang kasalanan, pagsuway at pagrerebelde laban sa Diyos, hindi natin mararanasan ang kagalakan sa paghahari ni Jesus. Dahil sa ating mga kasalanan, tayo ay hiwalay pa rin sa Diyos. At dahil doon, hindi sa bagong langit at bagong lupa ang destinasyon natin, kundi sa magpawalang hanggang kaparusahan sa impyerno. Pero dito makikita kung bakit tunay at sobrang maganda ang magandang balita na dala ng Christianity. Kasi nga, dumating sa mundo ang haring si Jesus hindi lang para itatag ang kaharian ng Diyos, kundi para rin dalhin ang mga makasalanan sa kahariang iyon sa pamamagitan ng kanyang buhay at kamatayan para sa kanila. Inialay niya ang kanyang buhay bilang kabayaran ng kanilang mga kasalanan. Siya ang tumanggap ng parusang dapat ay para sa atin, at dahil sa ginawa niya, sigurado na ang kapatawaran sa ating mga kasalanan. Dahil kay Kristo, ang mga rebelde ay itinuring na matuwid sa harapan ng Diyos. Dahil kay Kristo, sila ay maaari nang makibahagi sa mga pangako ng Diyos para sa mga kasali sa kanyang kaharian, ayon sa Colosas chapter one verse twelve.
Isang haring nagdurusa. Tingnan ninyo, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Ito ang pahayag ni Juan na tagapagbautismo, isang propeta na ang suot ay balat ng kamelyo at balang ang kinakain nang makita niyang papalapit si Jesus sa kanya, ayon sa Juan, chapter one verse twenty-nine. Ano ba ang sinasabi niya? Kordero ng Diyos nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan? Para sa mga Hudyo noon, malinaw at alam nila yung sinasabi ni Juan tungkol sa Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan. Ito kasi ang inaalala ng mga Hudyo sa pista ng Paskwa o Passover, ang kamanghamanghang pagliligtas ng Diyos sa mga Israelita mula sa kanilang pagkaalipin sa Ehipto, mga labinlimang daang taon na ang nakalipas. Bilang paghatol laban sa mga Ehipsyo, nagpadala ang Diyos ng sampung malulubhang salot sa bansa nila. At sa bawat salot na lumipas, nagmatigas pa rin ang hari ng mga Ehipsyo at hindi niya pinayagang umalis ang mga Israelita. Yung huling salot ang pinakamalala at pinakamabigat sa lahat. Sinabi ng Diyos sa mga Israelita na sa gabing iyon, isang anghel ng kamatayan ang mag-iikot sa bansa ng Ehipto at papatayin niya ang lahat ng panganay na anak at hayop. Ang nakakatakot na paghatol na ito ay mangyayari rin sa mga Israelita kung hindi nila susundin ng mabuti yung sinabi ng Diyos na dapat nilang gawin. Ang bawat pamilya ay dapat magkatay ng isang tupa na walang dungis o kapansanan. At ang dugo nito, gamit ang dahon ng isopo, ay dapat nilang ipahid sa hamba ng pintuan ng mga bahay nila. Kapag nakita ng anghel ang dugo sa pinto ng bahay, lalampasan niya ang bahay na iyon, or pass over, at hindi niya papatayin ang mga panganay na anak at hayop doon. Ang pista ng Passover, lalo na yung tupa na kinakatay kapag Passover, ay naging isang simbolo para sa mga Hudyo na ang kaparusahan ng kanilang mga kasalanan ay maaaring mabayaran sa pamamagitan ng kamatayan ng iba. Ito ang ideya ng penal substitution na naging basihan ng Old Testament sa kautusan at sistema ng paghahandog. Kaya nga bawat taon sa Day of Atonement, ang pinakapunong pari ay pumapasok sa pinakagitna ng templo, ang dakong kabanal-banalan o Most Holy Place. At nagkakatay siya ng isang hayop na walang dungis at kapansanan bilang kabayaran para sa mga kasalanan ng mga tao. Nangyayari ito taon-taon at taon-taon ring pinapalampas ng Diyos ang parusa para sa mga kasalanan ng mga tao dahil sa dugo ng tupa. Kinailangan ng ilang mga oras at mga araw, pero sa bandang huli ay naintindihan rin naman ng mga tagasunod ni Jesus na ang misyon niya ay hindi lang itatag ang kaharian ng Diyos. Para mangyari ito, kailangan din niyang ialay ang kanyang sarili para sa kanyang bayan, mamatay bilang kabayaran ng mga kasalanan ng kanyang mga tagasunod. Naintindihan nila na hindi lang pala basta isang hari si Jesus. Si Jesus ay hari na daranas ng paghihirap para sa kanyang mga ililigtas.
Alam ni Jesus mula pa man noong una ang kanyang dapat gawin na siya ay mamamatay at ang kanyang buhay ay magiging kabayaran para sa mga kasalanan ng kanyang mga ililigtas. Sinabi na ito ng anghel sa kanyang kapanganakan pa lang na ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan, ayon sa Mateo chapter one verse twenty-one. Sinabi rin ni Lucas na noong nalalapit na ang panahong iaakyat si Jesus sa langit, buo na ang kanyang kapasyahang pumunta sa Jerusalem para isakripisyo ang kanyang buhay ayon sa Lucas chapter nine verse fifty-one. Maraming beses na sinabi ni Jesus ang tungkol sa kanyang kamatayan sa Gospels at sa kanyang mga apostol, at noon ngang sinubukan ni Pedro na pigilan siya, sinuway siya ni Jesus. Lumayo ka, Satanas, hadlang ka sa aking landas, ayon sa Mateo chapter sixteen verse twenty-three. Buo ang loob ni Jesus na pumunta sa Jerusalem patungo sa kanyang kamatayan. Alam at naintindihan din ni Jesus ang kahalagahan at layunin ng kanyang kamatayan. Sa Marcos chapter ten verse forty-five sinabi niya, "Ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami." At sa Mateo chapter twenty-six verse twenty-seven to twenty-eight, habang kumakain ng huling hapunan kasama ang kanyang mga disipulo, kinuha niya ang kopang may alak at sinabing, "Kayong lahat ay uminom nito, sapagkat ito ang aking dugo na katibayan ng tipan ng Diyos. Ito ang aking dugong ibinubuhos para sa kapatawaran ng kasalanan ng marami." Sinabi rin niya, "Iniaalay ko ang aking buhay para sa aking mga tupa. Walang makakakuha ng aking buhay, kusa ko itong ibinibigay." Alam ni Jesus ang dahilan kung bakit kailangan niyang mamatay, dahil sa kanyang pagmamahal sa mga taong kabilang sa kanya, kusa niyang ibinigay ang kanyang buhay para sa kanila, ang kordero ng Diyos na pinatay para sa kapatawaran ng kanilang kasalanan. Sa pagtuturo ng banal na Espiritu, naintindihan din ng mga unang Kristiyano kung ano ang layunin ng pagkamatay ni Kristo sa krus. Ganito ang paliwanag ni Pablo: tinubos tayo ni Kristo mula sa sumpa ng kautusan nang siya ay isinumpa para sa atin. Sinabi rin niya, alang-alang sa atin siya'y itinuring na makasalanan upang sa pakikipag-isa natin sa Kanya ay maging matuwid tayo sa harap ng Diyos, ayon sa ikalawang Korinto chapter five verse twenty-one. Sabi naman ni Pedro, sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos, ayon sa unang Pedro chapter three verse eighteen. At sinabi rin niya, sa kanyang pagkamatay sa krus, pinasan niya ang ating mga kasalanan upang tayo'y mamatay na sa kasalanan at mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, kayo'y pinagaling, ayon sa unang Pedro chapter two verse twenty-four.
Pakinggan natin ang sinasabi ng mga Kristiyanong ito tungkol sa kahalagahan ng pagkamatay ni Jesus. Ang sinasabi nila ay ito, noong namatay si Jesus, hindi ito bilang parusa sa kanyang sariling mga kasalanan. Wala naman siyang kasalanan, di ba? Ang pagkamatay niya sa krus ay parusa para sa kasalanan ng mga taong ililigtas niya. Habang siya ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo, inako ni Kristo ang buong bigat ng mga kasalanan nila. Ang paghihimagsik nila laban sa Diyos, ang pagsuway nila sa mga utos ng Diyos, lahat ng mga kasalanan nila ay ipinatong sa kanyang mga balikat. At ang parusa na ipinangako ng Diyos sa kasalanan noon pa man sa Eden, ang parusang kamatayan, ay ipinataw kay Kristo. Kaya nga ganito ang sigaw ni Jesus sa krus. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ayon sa Mateo chapter twenty-seven verse forty-six. Ang Diyos na kanyang Ama na sa kanyang kabanalan at katarungan ay hindi maaaring manatili ang kasalanan sa kanyang presensya at masyadong dalisay ang mga mata para tingnan ang kasamaan, ay tumingin sa kanyang anak at nasuklam sa kanyang nakita ang mga kasalanang inako ni Kristo, mga kasalanan ng mga taong ililigtas niya. Dahil dito, tinalikuran niya ang kanyang anak at ibinuhos ang kanyang puot sa kanyang sariling anak. Ito ang mabigat na katotohanan ng paghatol ng Diyos sa kasalanan, na ang buong bigat ng puot ng Diyos Ama laban sa kasalanan ay ipinataw kay Jesus habang daladala niya ang mga kasalanan ng mga taong kanyang ililigtas at siya ang namatay para sa kanila. Sa propesiya ni Isaias, sinabi na niya na mangyayari ang mga ito, mga pitong daang taon bago nangyari ang lahat ng ito. Tunay ngang inalis niya ang ating mga kahinaan, pinagaling niya ang ating mga karamdaman. Subalit inakala nating iyo'y parusa ng Diyos sa Kanya. Ngunit dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasugatan, siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Ayon sa Isaiah chapter fifty-three verse four to five. Nakikita mo ba ang kahalagahan nito? Nararamdaman mo ba ang bigat ng mga katotohanan ito? Ibig sabihin ng lahat ng ito, ako dapat ang namatay, hindi si Jesus. Ako dapat ang pinarusahan, hindi siya. Pero dinanas niya ang lahat ng ito para sa akin. Siya ang namatay para sa akin. Lahat ng iyon ay mga kasalanan ko, pero siya ang sinugatan, mga pagkukulang ko, pero siya ang pinarusahan, kasalanan ko, kapighatian niya. At ang kaparusahan na ibinigay sa kanya ay nagdala sa akin ng kapayapaan. Ang mga latay ng latigo sa kanya ay nagdala ng lunas at kagalingan sa akin. Ang paghihinagpis niya nagdala sa akin ng kagalakan. Dahil sa kamatayan niya, ako ay nabuhay. Ang puso ng Ebanghelyo. Ang nakakalungkot dito, ang doktrinang ito ng pagkamatay ni Kristo bilang kahalili natin ay isang bahagi ng gospel na inaayawan ng mundo. Nakakadiri para sa mga tao ang ideya na si Jesus ang pinarusahan para sa kasalanan ng iba.
Maraming mga author ang tinatawag itong divine child abuse. Pero kung isasantabi natin ang doktrinang ito, para na rin nating tinanggalan ng puso ang ebanghelyo. Totoo naman na maraming itinuturo sa atin ng Bible tungkol sa mga na-accomplish ni Kristo sa kanyang pagkamatay. Bilang isang halimbawang dapat tularan, bilang pagkakasundo sa pagitan ng Diyos at ng mga tao, at bilang pagtatagumpay. Pero ang pundasyong nasa ilalim ng lahat ng mga ito ay ang katotohanang itinuturo ng lahat ng mga larawang ito. Ang penal substitution o yung katotohanang ang kamatayan ni Jesus ay kabayaran para sa ating mga kasalanan. Hindi mo ito pwedeng alisin o kalimutan o babawan o di kaya'y gawing side issue para mag-concentrate sa ibang mga ideas. Kapag ganyan ang ginawa mo, maraming mga katanungan sa Bible ang hindi masasagot. Bakit mahalaga ang mga paghahandog? Bakit kinailangang dumanak ang dugo ni Kristo? Ano ang nakamtan sa kanyang pagkamatay? Paano maipapakita ng Diyos ang kanyang habag sa mga makasalanan na hindi sinisira ang kanyang kabanalan at katuwiran? Ano ang ibig sabihin na pinapatawad ng Diyos ang kasamaan, pagsuway at pagkakasala, ngunit hindi niya pinalalampas ang mga makasalanan? Paano gagawing tama ang katayuan ng makasalanan sa harapan ng isang banal at matuwid na Diyos? Ang sagot sa mga katanungang ito ay makikita lamang sa krus ng Kalbaryo, sa pagkamatay ni Jesus bilang kapalit ng kanyang mga iniligtas. Nagiging tama at matuwid ang katayuan ng mga makasalanan sa harapan ng isang banal na Diyos dahil sa kamatayan ni Jesus. Dito lamang makikita ang ganap na pagtatagpo ng kahabagan at kabanalan ng Diyos. Sa pagkamatay ni Kristo, nabigyan ng katuparan ang karapat-dapat na parusa sa mga kasalanan, at dahil sa habag ng Diyos sa pamamagitan pa rin ni Kristo, tayo ay naligtas. Siya ay muling nabuhay. Siyempre, kailangan din nating maintindihan na lahat ng ito ay totoo at nagiging good news dahil ang haring si Jesus, yung ipinako sa krus, ay hindi nanatiling patay. Siya ay muling nabuhay. Lahat ng agam-agam at pagdududa ng mga disciples ni Jesus noong namatay siya ay nabura sa isang iglap nung sinabi ng anghel sa mga kababaihan, "Bakit ninyo hinahanap ang buhay sa lugar ng mga patay? Wala siya rito. Siya'y muling nabuhay," ayon sa Lucas chapter twenty-four verse five to six. Kung nanatiling patay si Kristo, katulad ng ibang mga tagapagligtas o propeta o teacher, ang kanyang kamatayan ay katulad lang din ng kamatayan natin. Wala itong halaga o kahulugan. Ibig sabihin nito, kinain lang din siya ng lupa gaya ng mga taong namatay na at inilibing, at ang lahat ng mga pahayag niya ay walang saysay, walang katotohanan, at sa kalaunay kakalimutan lang. Tayo ay mananatiling walang pag-asa na maligtas sa ating mga kasalanan. Pero hindi yan ang nangyari noong muling nagkaroon ng hininga ang katawan ni Jesus, noong bumalik muli sa kanyang patay na kalamnan ng buhay. Lahat ng kanyang mga pahayag, lahat ng kanyang mga ipinangako, lahat ng kanyang mga itinuro, lahat ng ito ay napatunayang totoo at tama.
Wala nang mga tanong, wala nang pagdududa. Sa Roma eight, sobrang nagagalak at nagbubunyi si Pablo dahil sa muling pagkabuhay ni Jesus at ipinaliwanag niya ang ibig sabihin nito para sa mga mananampalataya. Sino ang makakapagharap ng paratang laban sa mga hinirang ng Diyos, gayong ang Diyos ang nagpawalang sala sa kanila? Sino ang hahatol upang sila'y parusahan? Si Kristo Jesus ba na namatay, ngunit higit sa lahat ay muling binuhay, at ngayon ay nasa kanan ng Diyos upang mamagitan para sa atin? Ayon sa Roma chapter eight, verse thirty-three to thirty-four. Napakasarap isipin nito na si Jesus ngayon ay nakaupo sa kanang kamay ng kanyang Ama sa langit at naghahari sa buong sansinukob. At hindi lang yan, si Kristo rin ngayon ay namamagitan para sa kanyang mga iniligtas habang tayo ay naghihintay sa kanyang dakilang pagbabalik. Pero di ba't may kailangan pa tayong sagutin? Sino-sino ba ang kabilang sa kanyang mga iniligtas?